Umaga po mga kasama. Ito po yung property na 16 hectares. Katabi po siya ng barangay hall ng school. Na barangay hall ng barangay. Ayan po yung National Highway. Ito po papuntang Manila, papunta ng Bicol. Ito po ang property. Pag ganun. May sapa po. Oh. Pag ganun ha. Pag ganun po yung property. Yan. Ito po kasama itong bahay na ito. Saka sa may-ari po yan. Yan. Ayan po yung highway. Yan. Maganto po kami. Papasok po kami sa loob. Tara tayo. Sisilipin po namin ang ganda ng property sa loob. Hindi tayo dadaan. Ito po, papasok po kami sa property. 16 hectares po ito. Magandang umaga po.
Grabe oh.
Ayan.
Yan.
Wah, maganda ng mga tanim. Gmelina yan, ano?
Gmelina, Mahogani, rambutan, lansones.
Gmelina po ang mahogany. May rambutan, lansones, daranghita.
May kalamansi pa dyan sa loob.
May kalamansi pa po. Ito na po yung property.
Yan, papasok na yan.
Ito.
Oh, lahat na yan.
Mula po dito.
Lahat na yan.
Yan.
Makita yan dyan.
Packet pa po dun yung property.
Lahat yan dyan.
Yan. Ganun.
Ito, diretso tayo dun.
Tapos diretso pa po. Ito po yung mga rambutan tsaka po lansones. Ayan. 16 hectares po ito.
Lawak ito.
Tabing-tabi po ito ng highway. Kaya hindi po kayo mapagod maglakad. Pagbaba po lang ng sasakyan ninyo, yun na po yung property.
Bulldozer pati sa papasok yun.
Yan.
Ganda, no?
Ayan po.
Yan, pataas na yan. Darang na yan.
Ayan, patangitas na yan. Daranghita po yan. Daranghita po yan, mga ma'am at sir. Yan. Ganda po ng halaman. No? Yan. Yan. Meron po siyang sapa sa loob. Ayan, no. Yan po. Hindi ko yung mga problema ng tubig. Yan.
Lamang pati ang tubig dito.
Ah, may lansones dito, no.
Oo, oh, ayun, taas mo, dami mo.
Yan.
Lalaki. Kaya pataas yun, oh.
Ayan po yung tubig, oh, yung sapa.
Yan, yan lang sa kalikod ng rambutan na yun.
Ayan po yung lansones, oh. Ayan. Ayan po yung mga lansones. Ayan. May ilan nyug kaya ito? Oh.
Aba, napakaraming kanin nyo dito.
May 10,000? Wala.
Palagay na mag 200 na lang ang isang ano.
Ayan. Ayan po yung mga lansones. Ayun po yung rambutan.
Ito, dito pa. Ito pa lang tulis rambutan ito.
Ito, lansones din po ito dito.
Ay, may lukban.
Ayan. Lukban, rambutan, tsaka dalanghita po. Ang laman ng property, tsaka po niyog. Hindi po kayo malulugi dito. Tabing-tabi po ng highway ito.
Puro lang sunis yung paparan dyan.
Ayan po, may palayan din. Oh.
May palayan.
May palayan po dun sa baba. Silipin ko lang doon yung palayan.
Dahil pati mahuganin tayo na bago dyan.
May mahogany po. Malalaki na po.
May mga bagong tanim.
Ayan po yung palayan. Ayan.
Lapit tayo sa palayan.
Punta lang po tayo sa palayan ha. Ito po yan. Mga tanim ba ito?
Dala yan.
Ano mga tanim yan?
Ha?
Ayan mga yan.
Rambutan yan.
Rambutan po ito yan. Oh.
Ah, oo, rambutan yan.
Rambutan. Rambutan. Yan mga yan. Ayan po. Ayan. Mga rambutan po yan ha. Ayan.
Doon na tayo lumabas sa bahay nung pinusukan natin.
Sige. Ayan.
Ayan, lasa tayo diyan. Ano kaya daan dito?
Ito.
May daan ba diyan? Oh, walang tulay, lumulog tayo.
Ito. Tatalon tayo. Ayan. May sapa po dito sa loob. Ayan oh. Aray ko. Putang ina masakit. Sorry po. Napamura. Ay, naku. Lubog.
Hanap ako dito daan.
Ayan po. Ayan oh. Pwede po yan. Ngayon may mga tanim pong bago. Ayan oh. May mga tanim pong bago. Ayan.
Kami tanim mo ba niyo?
Ang daming tanim na bagong tanim na mahogany. Ayan, naghahanap lang po ako ng tatawidan. Ayun, nakatawid na po ako. Ayan. Ayan po, dami-dami pong rambutan at mahogany. Ayan. Ayan po yung nyug, oh. Maganda. Ayan. Gandang-ganda po. Ayan yung palayan po. Oh. Tapos ito mga mahogany. Doon ka tumawid sa kabila. Ayan. Ayan, rambutan po yan. Rambutan, mahogany po ito mga bago. Ayan po yung palayan. Oh. Ayan. Ayan. Additional po, mga bagong tanim, no. Hanggang doon po yung palayan. Ayan yung mga nyug. Ayan. Hanggang taas.
Hanggang dulo yan.
Ayan.
Kaya sagingan na yan.
Ayan. Hanggang doon po sa may mga saging doon.
Umahon pa yan.
Hanggang doon. Ayan. Ayan po yung highway.
Doon tayo lalabas sa bahay nila.
Oh.
Oh.
Ayan po.
Layo niyan. Ano?
Sa ibabaw doon. Ito po ay yung 16 hectares. Ayan.
Ano?
Ayan po ha. Gaganda ng nyug oh.
Gulayan pa oh.
May gulayan pa po. Wala na po kayong hahanapin sa property na to. Sa sobrang ganda. Ayan. May tubig, may linya ng kuryente.
Ano patubig oh?
Ang gandang ganda. Napakapanalong panalo po kayo dito. Oh. Ayan. Ayan po. Ayun yung highway. Nakikita niyo yung dumadaan bus. Ayan. Oh, may tanim na sitaw, may tanim na mga gulay. Kung gusto niyo po ng magandang farm, dito po kayo pumunta.
Farm. Sobra. Picture lang. Oh. Bukod pa po dito sa palayan na nakikita ninyo, may palayan pa po sa likod.
May palayan pa doon sa kabilang yun.
Mas malaki pa po ang palayan doon sa kabila. Sa likod ng mga puno na niyog na yan.
Gumayin sa highway yun.
Gaganda ng niyog po niyan. Mga takaran.
Tuturo sa'yo pagbalik natin.
Ayan po. Ayan. Hindi na po namin iikutan yung buong property. Sa sobrang laki po nito, baka kami maghapon. Ayan po yung mga Majimilina. Kikita nyo. Doon po sa side na pinuntahan namin pagpasok kanina, andun po yung mga tanim ng rambutan, lansones, daranghita, Gmelina.
Mahugani yan pa niya.
Doon po yung kalsada, papasok. Pero mayroon din po dito kalsada sa kabila.
May mga kakao din pala oh.
Ayan. May mga kakao po.
Ay, ito dami oh.
Ayan. Ayan, may mga kakao. Yung po yung gulayan na yun, ang mga tanim po nun ay mga mariguso. Mariguso po. O ampalaya. Ayan.
Marami rin palang kakao dito.
Ayan po. Sabi po nung aking isang kasama, sa likod po niyan, mas malaki yung palayan.
Malawak talaga.
Mas malawak po doon sa kabila ang palayan nila. Kikita niyo po yung nyug. Oh. Hindi naman po kayo malulugi dito sa nyug na to. Nasa, may 10,000 nyug dito, no?
Hindi lang,
Mahigit pa daw po. Mahigit pa daw po, nasa 10,000 nyug ang na namumunga. Tingnan niyo naman, bababa lang ng nyug pero ang ganda. Narito po tayo sa ibabaw ng ano, babaw. Ayan. Hanggang doon pa po yan. Ganun. Ganun sa kabila. Ayan. Okay po, salamat po.
ito dito.
Nin.
Hindi nakabili.
Po kami ni Don. Ayan. Gandang ganda. Aahon na po kami sa, lalabas na po kami sa highway. Ayan. Ayan. Mga mama at sir, abil niyo na po ito. Sobrang ganda po nito. Yung po mga gusto magpahinga dito sa probinsya, mga gusto pong magandang buhay dito na sariwang hangin, dito na po, ito na po ang pagkakataon ninyo, ma'am.
Ganda talaga.
Mga sir, hindi po talaga kayo dito lugi. Ayan po. Ito po yung mga tanim na mga, ayan o, yung mga tanim po na mga ampalaya, talong. Bili niyo po itong gawing, ayan po yung may-ari ng bahay. Ayan, may-ari ng lupa. Ayan. Yan po yun. Ganda. Panalong panalo kayo dito.